Hi guys! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ang oras po ngayon is, anong oras na ba dyan? 9 9:21, so alas 9:21 na po ng gabi dito guys.
21.
At saan ba ngayon si Kindness? So ito po yun guys, dahil nga sa kabisi-bisihan po ni Kindness, galing pa po ako sa work, nagmamadali lang po ako mag-shower. And then, nagpahinga saglit. Tapos ngayon, paalis po si Kindness, papunta ako sa Don Quijote guys. May titignan po ako ngayon, so please po samahan nyo lang po ako. And then, sasakyan anak ko yung ginamit namin ngayon. Nasa likod ako kasi nga para makarest lang po si Kindness, no? Yung mga paa ko gusto ko straight talaga ang upo. Ayan, so may driver tayo, yung asawa ko. Ayan po, so bukas kasi, Sabado, pero wala akong time dahil may pasok po si Kindness bukas. So ganyan, no, sinulit talaga si Kindness bago iuwi ng Pilipinas. Ayan po, talagang ano, nagpupundo kami ngayon. And then, ngayon is may importante kasi akong bibilhin guys. Kasi next week, iba na naman po yung mga lakad ni Kindness. So, baka wala na akong time, no? Na gusto ko kasi mabili ko na yung iba pa para maka-impake na po ako sa iba pang mga ano natin. So, tignan natin guys yung mga hinahanap ko po. Kaya ko po sa sinadya ngayon na tignan. Kasi kung baka sakali wala po ngayon dyan, sa linggo may time pa ako. Yan. So, yan po. Mga babiyahe ako mas malayo yon sa linggo. Pero kung sakali man nandito lang, mas mabuti po para hindi na tayo mapalayo pa. Okay? So, please po, samahan niyo lang po ako ngayon guys sa gabing ito. O, diba? Hindi pa tulog si Kindness. So, dito na kami guys sa Don Quijote. Ayan. Diba? Maraming tao dito guys kapag gabi kasi ayan po mga nakapark. Kasi ano po iyan, tawag nito, hanggang alas 2 ng madaling araw dito. Ayan. Okay, magpark muna tayo. Right guys. Okay, guys. <laughs> Masakit pa yung mga kasukasuan ni Kindness. Tigulang lang gyud mga kakain. Asa na to? Asa to, Magi?
Doon na siguro.
Dito? Okay. Pasok tayo dito guys.
Alright po mga kakind, at nasa loob na po tayo ng Don Quijote. So ngayon po kasi summer po ngayon dito sa Japan, kaya madalas rin po ang mga bubungad sa atin, mga nakadisplay po ay para pang summer. Katulad po niyan, mga bagong model po ng tsinelas, yan po. So mga dito sa Don Quijote guys, kumpleto po dito. Mga branded, ayan, mas marami po dito. Kaya dito po si Kindness nagpunta. Ayan, so maraming magagandang mga nakadisplay ngayon, mga available po na medyo yung mga pang binibenta po nila ngayon dyan guys is halos pang summer po talaga, no? Ayan po. So medyo advance po sila ng display dito. Halimbawa po, month of September, yan naman po is unti-unting mag-sale sila kasi lilipat na po. Ayan po, bagong mga display naman po para sa winter. So ayan, pati sa mga pang kids, pwede rin po dyan, kompleto po. At syempre guys, dahil sa mga babae, ito po yung mga gusto natin, no? Sa mga girls na mahilig sa mga bag, ayan po. So syempre kasi nandito na po ako sa Don Quijote, so tumitingin din po ako ng mga bag. So iba't ibang bag po ang nandito, mga branded rin po nandito po. Okay, so ito po I guess. Ayan, so may nagustuhan po si Kindness dyan. Kaya lang, ang hinahanap ko po kasi yung zipper talaga, yung close na close po yung bag natin, lalo na pag biyahe tayo sa airport. So ngayon po is nandito naman po ako ngayon sa mga pabango. Ayan. So yes po, dito po sa Don Quijote. Kaya maraming pumupunta rito guys, hindi lang sa madaling araw ang sarado nila, kung hindi dahil halos kompleto po dito lahat ng mga hinahanap natin. Ayan, mula sa mga appliances at mga katulad po nito, mga pabango. So nandito po. So isa po yan sa hinahanap ni Kindness. Kung naalala niyo po sa mga naunang mga vlog ko po noon, na naghahanap po ako ng ginagamit ko po talaga na pabango. Yan po talaga ang gustong-gusto ko po. Pero hindi ko po siya makita-kita kahit saan na po ako nakarating. Ayan. Siguro kung sa mga susunod po na mga araw, sana makita ko po siya sa ibang mga bintahan po ng mga pabango. So, yung anak ko po at yung husband ko, ayan, iba't ibang pabango po ang tinatry nila dyan. So, pero si Kindness, ay bihira lang po akong mag-try po dyan. Okay? So, ayan po guys, andito naman tayo sa mga bag ng Michael Kors and Coach. Ayan.
So ito po guys, may mura po na Coach, may mura din po na Michael Kors. Ayan. So siguro sa nakita ko po dyan, pinakamura na po sa Michael Kors ang siguro nasa mga 8,000 pesos po sa atin. Ayan, pinakamura na po dyan. Okay, so nandito naman tayo guys sa mga relo. Ayan. So ito po yung napakaganda sa Don Quijote po dito sa Japan dahil kumpleto na po siya. May mga relo, pabango, ayan po. Sa katulad po ng pinakita ko po sa inyo kanina mga videos. So, isa ito sa mga dahilan talaga, no. Pero may napansin po ako dyan guys, ang dahil sa nakalipas na mga taon, medyo nagmahal po talaga lalo ang mga presyo ngayon. Yan. And then, dito guys, isa rin po kasi na hinahanap namin is yung luggage po para sa bagahe natin kasi nga gusto naming magdagdag. Pero wala po kaming nakita dyan na at wala kaming nagustuhan. Kasi kung meron man, madalas din po talaga mga zipper po. Alright, so nandito na ako guys. Isa ito sa na-attract yung eyes ko dito sa toddler na to, no? Ayan, so nakita niyo po guys, so wow. So ito is, maganda po siya kasi straw po siya guys, pero may takip po yung straw. Ayan, so gusto ko siya at binili po talaga ni Kindness dahil nag-iisa na lang po yan. Ang natira na lang po dyan is naka-display na lang po. And then, yung straw niya po is hindi po basta-bastang ordinaryong straw lang po. Pwede po niyang linisan at may reserba at may kasama pang panlinis ng straw. Ayan. So ito is napakagandang gamitin po sa Pilipinas, lalo na at kapag mainit, yan, need po natin na may dalang tubig. Katulad po niyan guys, ayan. So hindi ka mahirapan dahil may pwede po nating itali lang po. Okay? So ayan guys, pakita ko po sa inyo ang straw niya po. Ayan. So may reserba po siyang straw. So actually guys, hindi talaga siya plastic na straw. Yan. So pwede mo talaga siyang linisan. Yan po. So paalis na po tayo guys dahil nga po yung hinahanap namin na luggage, saka yung pabango ni Kindness, at saka naghahanap din ako ng bag is wala po dyan. So pakita ko lang din po sa inyo guys, ito po yung exit po ng Don Quijote, no? Ayan po. So hindi lang po dyan mga may grocery store, meron din po dyan mga restaurant sa paligid niya. Okay? So alis tayo nito guys. O diba? Parang walang kapaguran si Kindness. So sinulit ko na lang po talaga ang oras habang kinakaya pa po. Ayan, so papunta tayo sa isang Don Quijote po.
Right guys, so lumipat kami guys ng ibang Don Quijote. Ayan. O diba?
Dili na kong kuwan mas.
Naggala-gala pa si Kindness at mag alas 11 na po ng gabi, no? And then, may pasok pa bukas. Oh my God, good luck sa trabaho. May pasok din yung anak ko bukas guys. Pero late naman, okay naman. Kasi late ang pasok mo eh. Ako maaga. Okay, so pasok na dito guys. Guys, naglakad-lakad kami tapos may napansin siya. Ano napansin mo?
Yung McDo.
McDo?
Papansin kayo.
<laughs> Papansin daw kayo yung kuan guys, oh, McDo, oh, papansin yun. Ba't ang dilim dito? So dahil gabi na po guys, maraming daanan dito no, sa Don Quijote na to. Kaya lang, hanggang alas 2 kasi, yung sa baba kasi na grocery, sarado na po yun ng 10. And then yung sa taas na lang po yung pupuntahan natin, open pa siya hanggang alas 2 ng madaling araw. Right? Pasok tayo mga kakain. Right guys, so may nakita kami dito no. Yan po. So, ito kasi yung gusto namin, walang zipper. Ayan. Hindi po siya zipper guys. So password. And then malaki pa siya. Ayan no. So doon tayo guys. Kasi nga nagdagdag ako ng ano, yung iba kasi namin malita, mga zipper yun. Eh gusto namin palitan yung walang zipper po. Kasi mas ano to, ayan. May mga password, okay? So dito tayo. Ano na? Saan nakita mo?
Si Mang Nanasing.
Ah, may zipper man tong sinasabi mo?
Gani, gani, si Mang Nanasing.
Okay.
Siya nga atong dati ano.
Okay.
Ito na yung
May pink din, oh. May itim. <laughs> Nako, ang katamaran dyan sa airport. <laughs>
Ganito lang.
Oo. Ayan guys, try niya guys. Okay. So, ano na?
Hirap maghanap.
Let's go. Naguluhan kami guys. Sa dami ba naman dito guys? Oh. Ayan oh. Marami guys. Kaya lang, halo zipper. Ayan oh. Mga zipper po siya. Halo zipper po. Bihira na lang po itong ganito. Ayan. Okay. Right guys, bumili kami ng isa. So, meron na kami doon sa bahay, tatlong maleta, pang-apat na to. Kulang pa po ito, no? Maghahanap pa si Kindness sa linggo. Ayan.
Kana lang yung wala.
Alright guys. Ano yan?
Badminton.
Dadalhin niya sa Pinas.
Ay, big badminton.
Big <laughs> badminton. So, dalhin namin yan guys kasi nga sa mga beach, ayan. Para may ano, takbuhan sila. Para exercise. Okay, let's go.
Okay.
Okay na yan. Sa baba, maliit lang eh. Marami yan sa Pilipinas. Yan, gusto ko yan kasi malaki yung bola. And then, marami kang pagpilian guys. So, ayan. May maliit at ano. Yan po. Okay, let's go. Alright guys. So, ayan po. Nakabili na ako ng <laughs> malaking badminton. Sana matuwa yung aking mga kapatid nito, no? And then, yung isang maleta nakabili tayo guys. So, may 4 o 5 maleta na kami. Ayan. So, let's go. At dahil gabi na, need na po ni Kindnesh na magpahinga. <laughs> Ayan po. Alright guys, so nandito na po si Kindnesh sa bahay, no? So magpahinga muna ako guys dahil naku, inaantok na ako. Alas 12 na po, tapos may pasok pa si Kindnesh. Ayan, so nag-inom naman ng beer yung asawa ko guys, pampatulog niya. Pero mauna na akong matulog siguro nito sa kanya. Ayan, so bumili kami ng McDonald's. Hindi talaga nakatiis kasi nga sabi ng anak ko kanina, nagpapakita. Nagpapapansin daw sa kanya yung McDonald's. <laughs> Ayan. Alright guys, so need mo na magpahinga ni Kindnesh guys. Ayan po. So ito lang po yung aking mga naibahagi po sa inyo. Ayan, sa buhay-buhay ko po sa Japan. Okay, so at nag-ano lang kami guys ng mga maleta. Ayan, yung iba naming maleta. Nandito na. Ayan po, unti-unti po na nag-ano kami. Ayan. So yung iba nasa itaas pa. Alright, so bye guys and thank you for watching po. Good night!